So yun mga kagrasa, ito yung service natin ngayon. So ang problema dito, pumapasok na lang daw yung primera at saka reverse. So ito yung selector niya. So ang nangyari, hindi na siya nasiselect. So ang may problema nito, kailangan natin itong baklasin dahil naipit yan mga kagrasa sa loob. So babaklasin ko muna to para makita natin kung ano bang naging sanhi. So wala na siyang maibang makambyo dito, kundi mabuti nga may naikambyo pang ano, primera at saka reverse. So ito nakauwi naman. Ang masama nito kung hindi natapat doon sa primera at saka reverse. So baklasin ko muna mga kagrasa. Mga kagrasa, ito na ang nangyari sa mundo. Ayan na. Lumusot nga. Lumihis. Kupo rode. So yun mga kagrasa. Ang nangyari dito mga kagrasa, so ito okay naman siya, yung selector natin. So ang nangyari kung bakit hindi na maselect ng ibang cambio dahil ito primera at saka reverse yan. So ito ang selector. So kung mapapansin nyo, hindi na siya makakatakbo. Ayan oh, bumabangga siya rito. So ito palang dahilan kung bakit hindi na siya bumalik sa ano, hindi na naisisilik ng ibang kambyo. So ito, ayan oh, bumabangga. So ito palang naging dahilan. So dapat kasi ito mga kagrasa, ayan. Ito, ayan. Ayan, medyo umangat siya. Karoon ng mechanical error. Ayan oh, dapat ganyan oh. Medyo umangat kaya dapat ganito ang laro niyan mga kagrasa. Ayan oh. Yan. Dapat ganyan. Ang problema, ito umangat. Ganyan ang nangyari. Ayan oh. So hindi na talaga maikakambyo yan.
So kung meron sanang ano, para meron kayong makuhang idea kung sakaling mangyari sa inyo to, pwede nyo itong buksan, silipin nyo para makita nyo kung bakit ayaw mag-select. So kung wala naman natatanggal doon sa mga linkage, so dito kayo pupunta. So ayan, ito lang gagawin. Ayan oh, diretso na siya. So ayun, sana na meron kayong nakuhang idea. Maraming salamat sa panonood. God bless. Oh, shout out pala sa ating cameraman, si Sir Elmi. <laughs> Sir, salamat sa pag-video. Okay, mga kagrasa, sana na may nakuha kayong kunting idea at magamit nyo sa pang-araw-araw na hanap buhay. Alright. So, ayun mga kagrasa. Ito na oh. Magalaw na yung ating selector. Ayan oh. So, tetesting na natin ito ngayon. Kakarga muna tayo ng hangin.
Kaya namin yan, maluwag.
Oh, hop.
Hop!
Lahat, ipasok mo lahat.
Pasok na lahat.
Kung kahit na hindi mo na patakbuhin. Okay na, no? Ah, masasabi mo, boss?
Okay na kayo.
Okay. <laughs>
Okay.
Shout out eh.
Boss.
Yeah, no? Okay. Hamloy na kayo, hamloy na kayo.
Hindi kayo.